Hi, hello everyone! Sa video ito ay tuturo ko kung paano manood sa YouTube ng walang ads. Mahilig ka bang manood sa YouTube? Mahilig ka bang manood ng teleserye, mga full movies, pero may dumadaan na mga ads? Naiinis ka dahil may mga ads? Dito sa ituturo ko, garantisadong walang ads at tuloy-tuloy lang ang panonood mo ng mga movies. At syempre bago yan, ito po ang aking Facebook account, J L Sharing. Sa mga hindi pa po nakafollow sa aking Facebook account, follow nyo naman po ang aking Facebook account. At isama ko na rin po dito ang aking YouTube channel, H three Channel. Kung napapadaan ka madalas sa YouTube, pabisita naman po ako ng aking bahay. Salamat. Then, proceed na tayo. Baka mag-kick out pa kayo dyan.
So, nandito na tayo sa ating dashboard. Go lang tayo sa ating Play Store. Pindutin natin ang Play Store. At dito sa may search bar, isearch lang natin dito yung PureTuber. Mag-type tayo, PureTuber. So, ayan. Then, pindutin natin itong nasa unahan. Then, pag may nakita kayong kulay green, install na po natin ito. So, ang review po nito ay nasa two million reviews. So, ibig sabihin, pag two M reviews siya, maganda po ang kanyang performance itong apps na ito. So, pag nakita nyo na ito, install nyo na po. Then, pindutin natin yung install. Ayan siya, downloading siya. Antayin nyo lang hanggang mapuno yan. Depende siguro sa lakas ng internet, mabilis siyang ma-download. So, eto, installing na siya. Then, dito, i-click lang natin yung open sa baba. Click open. So, ayan, lalabas dito yung next. Click lang natin yung next. Then, next again. Then, start na tayo. So, eto, marami po kayo makikita dito ng mga music na walang ads. Marami din po kayo makikita dito ng mga movies na walang ads. Oh, pwede rin dito manood ng mga teleserye na mga inaabangan nyo sa YouTube. Parang YouTube din ito, kaya ang pangalan niya ay PureTuber. So, eto. Minsan dito po ako nanonood kasi walang ads. Oh, may mga cartoons din dito. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong panoorin. Meron naman tayong search bar sa taas. Pwede kayong mag-search dyan ng mga gusto nyo. Mga gusto nyong kanta. Yung mga favorite songs nyo, nandito. Yung mga gusto nyo mga movies, nandito. Mga gusto nyong teleserye, nandito po. Wala pong ads. Pwede po kayong manood dito ng tuloy-tuloy ng walang ads. So, hindi na kayo madidisturbo. So, ayan. Recommended ko po siya. So, dito po ako madalas tumambay pag hindi po ako nag-upload ng videos ko sa Reels. Dito po ako nanonood ng mga movies. Ayan siya.
So, syempre, kung may natutunan na naman kayo sa video ito, please follow my Facebook account. At syempre, padalaw na rin ang aking bahay sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. God bless. Bye-bye!